Ito, mini blender. Ang liit ng ano niya, yung pinakatalim niya ro sa may loob. Ayun, tapos ang ano niya, pinaka power supply niya, ano, rechargeable. Ayan oh, ito yung saksakan niya. Ganito lang siya kalaki. Ayan. Ang nangyari dito, huminto raw. Titingnan natin yung ano, yung pyesa niya sa loob, kung anong mga laman niyan para malaman natin. Ito, buksan natin tong ano, itong ibabaw, ayan. Ito yung ano, yung pinakatalim niya yan. Oh. Ano na rin, medyo stock up na. Ano, parang ang hirap niya ng ano, na iikot. Tingnan natin doon sa may ilalim kung anong mga pyesa niya sa loob. Ito ang laman niya sa loob. Oh. Ito, baterya. Tapos may ano siya, may ang motor niya, yung ano, yung solenoid motor, ayan. Ang nakita kong sira dito, ayan, basang-basa siya, oh. Ayan, oh, puro tubig pa. Ayan, oh, pati yung loob niya, ano, may tubig. Ibig sabihin, kapag nagbe-blend sila rito, ng mga gusto nilang ano, prutas o ano, tumatagos dito yung ano, yung tubig. Kaya yung ano, yung baterya niya at saka yung motor, nasira. Pati yung ano niya, yung pinaka rechargeable niya, eto, ayan, basa rin. Ang nakikita kong sira dito, yung eto, stock up na, yung pinaka solenoid motor, tsaka itong ano, itong baterya, kinalawang na yun. Oh. Yan ang kadalasan nasisira dito sa ano, sa mini blender na to. Kapag nagloko na yung ganito yung mini blender, yung tube, ano, yung bine-blend nyo rito sa may ibabaw, tumatagas dito sa ano, sa loob ng ano, ng mga pyesa. Ayan. Kaya ano na rin to, kumbaga sa ano, talagang disposable na rin eh. Kasi kung gagastusan pa ng may-ari ito, eh malaki maano niya kasi palitin yung baterya, rechargeable battery, tsaka itong ano, itong solenoid motor.